Bougainvillea, papahinga lang tayo kakain. Kung gusto mo pang maglinis, walang problema, lilinis pa tayo. Isang one day.
Di pa nga natin nalilinis yan.
Eh kung ako nag-iisa, nalinis ko na yan? Hindi pa ah. Ang ganda lang yung bougainvillea tingnan, makalat nga lang.
Puno, punong bulaklak, di ba? Ang ganda, oh.
Oo, makalat nga lang.
Ha?
Ito rin halaman na to, ang ganda rin eh.
Ayan na, nabubulaklak na yan. Pero hindi man yan halaman sa atin. Sa tabi lang yan ng mga kalsada nabubuhay.
Ito mahirap linisin, ang Bermuda mamaya.
Pero yung ano, yung plastic na Bermuda yan eh.
Oo, mahirap linisin. Ayun pa, oh. Kaya inuna lang doon sa harap kasi ang dumi. Pero hindi, madali lang yan sa atin. Saglit lang to sa atin.
Ang ganda ng yung fence niya na ano, na kahoy, ano. Pantay na pantay pakatabas, oh. Ang ganda, parang wall na.
Hindi niya nga ginanon sa ibabaw. Ito lang ang lilinisin natin, yung Bermuda at saka ayun. Bakit yung hindi nilinis yung lalaki doon? Yung nagupit, di ba dapat nilinis niya yan?
Hindi yung gugupitin lang.
Hindi, sasabihin ko kay doon sa may-ari.
Dapat lilinis.
Nag-cut siya, hindi niya nilinis, tayo naglinis.
Kinat niya lang.
Kung magkano yung araw niya ngayon sa akin, ganun din yung araw na babayaran niya sa iyo kung nakailang oras tayo, ganun din ako, di ba? Ano sila, sinuswerte. Ang gardener nga, 3 oras, 50 agad eh.
Tingnan mo.
Hindi, ang mga simple yun. Sa totoo lang.
Oo.
Saglit lang.
Akala ko €50 per hour nila.
Ha?
€50 per hour.
Diyos ko naman. Iba sila. Tayo, palibhasa ko. Nagbibideo ka?
Mm.
Yan, laruan ng ping pong. Sunday ngayon, guys. Kaya, diba? Extra. Sayang. Ayan, ang ganda ng pakakat ng ano niya, bakod na kahoy, oh. Ganda, oh. Wow, ganda. Di pa tapos. Dami pang liligpitin. Ganda.
Laki ng bahay na to. Sa garden lang, lula ka na maglinis. Halika na. Lilinisin pa yata yung mga ano nga, yung mga damo doon pinapatanggal niya. Yung maliliit na damo doon o sa tabi ng swimming pool.
Yung sa swimming pool eh, yung malalaki niya.
Kanina?
Papaya?
Oo.
Okay.
Hanggang dito lang oh.
Okay lang.
Doon sa harapan hindi pa.
Doon, hindi mo yan nilagyan niya.
Hindi maabot. Ay, ito na abot to. Saka yun.
Kasi baka mamaya hindi umilan mamayang gabi.
Oo nga, yung doon sa harap, hindi. Oo, itatanggal natin, ilalagay natin sa plastic. Natanggalan ko na doon na damo. Nadamuhan ko na doon.
Init natin yung kare-kare, di tayo makakain. Oh. Ayaw. Pati yung ano, init natin, kakain tayo ulit. Di ba?
Ang linis na, ang ganda oh. Yung doon na anuhin na lang. Tingnan mo, hindi ko na plinastic kasi sabi mo wag na. Hindi ko na plinastic, ayan oh. Hindi ko na plinastic, ayan oh, dalawang kumpol.
Pag hindi, wala. Nilagyan ko na ito kanina, linis ko lang. Tapos bukas uli ng gabi. Ano ka na mag-vlog? Malinis na. Ay, parang sinama mo ako dyan, ha?
Mm.
Sinama mo ako?
Oo.
Oo.
Alangan naman, tanggalin ko. Magkasama tayo eh. Ito, marami pang dry dito, oh. Ito mga dry pa, oh. Lilinisin pa to. Itong nasa, ando doon. Ando doon, nakatabi na. Oo. Aba, may scooter pala dito, oh. Pwede mo patakbuhin, Mary, oh.
Saan?
Ito, oh.
Yes?
Oh.
Ay, pambata yan.
Hindi, papataasin mo lang to.
Electric?
Hindi.
Ha?
Hindi.
Hindi yan. Scooter yan pambata. Huwag yan ganyan. Huwag yung ganyan yan.
Doon hindi pa tapos sa may swimming pool.
Ha?
Sa may swimming pool, di pa tapos.
Paglilinis na niya. Ay, ano nang lagari?
Ando doon na nga sa may daanan.
Wala na.
Eh, hayaan mo na to ng mga plastic na to. Siya man mag...
Kaya pag ano ko na rin, wala na,
Ah.
oh.
Mm.
Nakaulan yan.
Dito natin lagay.
Dito lang yan, sa taas ang sa ilagay mo dito. Yung wala, nakalabing dalawa tayo.
Ay, bukod pa yung nasa ano, nasa drum.
O, kaya nga. Oh. Kala nila. Maganda yung ano, bougainvillea.
Oo, kinat niya na round. Ang ganda makakat niya.
Dalawang puno pala yan. Isang bougainvillea at isang punong ganito, oh.
Oo. Oo.
Magkahalo. Yung po, yun, oh, yung isang puno.
Dalawang klase. Ano?
Oo. Ay, ang hirap. Iniinit ko rin. Saka ang ano, ang lamig ko sa akin.
Ay, oo, oo. Hindi niya pa natanggal dyan. Dami pa.
Ayan. Thank you for watching, guys. Tapos na kami mag-harvest.